Nanawagan ang ilang dating anti-corruption officials sa publiko na huwag magpadala sa diversionary tactics na lumihis o lumilihis sa isyu ng flood control scandal. Alamin kung bakit nila ito sinabi sa balitang ihatid ni M J Mondejar.
Mainit ngayon sa Pilipinas ang flood control scandal. Mula sa palpak ng mga proyekto, ghost projects at isyu ng korupsyon, bilyong-bilyong pondo ng bayan ang nalulustay dito.
Grabe na.
Iniimbestigahan ito ngayon sa Senado at Kamara.
Nakakahiya.
Sinabi ni Senator Ping Lacson na posibleng kasabwat dito ang ilang senador at kongresista gamit ang insertion sa national budget para pondohan ang mga questionableng proyekto. Sa gitna ng usapin, pinuna ni Attorney J V Hinlo, dating commissioner ng Presidential Anti-Corruption Commission o P A C C, ang tila diversionary tactics sa media. Ang ginamit na issue, ang umano'y extradition request ng U S government kay Pastor Apollo C. Quiboloy, isang pribadong individual na hindi nagnakaw ng ni isang kusing na pera ng gobyerno.
Pati si Quiboloy dinamay.
Ani Hinlo, questionable ang timing ng paglalabas ng issue.
Grabe na ang gobyerno ngayon.
Yung kay, kay Pastor Quiboloy, uh, they are saying yung mga kaso niya sa U S, uh, those are already uh, personal cases niya doon. Wala namang national significance yun na pagbigyan talaga ng uh, pansin uh, ng gobyerno.
Para naman kay dating P A C C Chairman Greco Belgica, hindi dapat bitawan ng publiko ang flood control scandal dahil malinaw na propaganda lamang ang ginagawa sa issue kay Pastor Quiboloy.
Yes.
Opo, tama. Dapat uh, huwag talagang bitawan ito. Ang issue to ng taong bayan. Dapat kalkalin, dapat i-expose. I-post niyo po na i-post sa Facebook, sa news. Kunan niyo po ng mga videos, yung mga mga anomalyang uh, proyekto na nagawa.
Ayon kay Senator Lacson, mula twenty eleven hanggang ngayon, umabot na sa one point nine trillion pesos ang inilalaan na pera para sa flood control.
Wow.
Kabilang dito ang mahigit isang trilyong piso sa nakalipas sa tatlong taon.
Huwag tayo magpadala dun sa mga diversion, yung mga issues na ilalabas nila para mamatay itong issue to, ibalik na naman sa uh, ibang issue.
Sila nakinabang, grabe.
Dahil pagka ito po ay nawala sa ating uh, consciousness, uulit-ulitin na naman po ito.
Balak maglunsad ni Belgica ng People's Audit sa lahat ng flood control projects. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nangunguna sa kampanya laban sa flood control scam.
Bini yan.
At ayon sa dating anti-corruption officials, hindi si Pastor Quiboloy ang problema ng bayan, kundi ang mga korap at gahaman sa pamahalaan na walang takot na ninanakaw ang pera ng bawat Pilipino.
Kung sa tingin ng uh, ng susunod na administrasyon ay uh, hindi sang-ayon sa batas natin ang pag-extradite kay Pastor, hindi natin siya i-extradite.
Nag-iingay kayo sa one hundred twenty-five million. Oh. Ay, nako.
Pero sa ngayon, sabi ko nga, it's premature. Uh, dapat yung pagtuunan ng pansin, tama po kayo, yung mga national issues.
Grabe. Ilang, ilang uh, tahanan, ilang uh, uh, gusali, factories na po sana nagawa nun para nagbigay ng mas maraming trabaho sa ating uh, mga kababayan, para pabahay para sa ating mga kababayan, kung hindi po inanod ng baha dahil sa korupsyon.
Grabe talaga. First time. Pandemic worst.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.
Inanod ng baha, inanod ng perang mga korupsyon.